Si Caroline Crouch ay ipinanganak noong July 12, 2001 sa Liverpool, UK. Siya ay anak ng isang British engineer na si David Crouch at Filipina na si Susan de la Cuesta. Sa edad na 8 years old, sila ay lumipat sa isla ng Alonnisos sa Greece at doon lumaki. Siya ay 15 years old at nag-aaral pa noong nakilala niya ang kanyang magiging asawa, si Babis Anagnostopoulos na 29 years old noong panahon na iyon. Ang mga magulang ni Babis ay may bahay bakasyonan doon sa isla na binibisita niya. Bagaman siya ay mas matanda ng 12 years, ang dalawa ay nagsimulang mag-date. Sinabing si Babis ay magpapalipad pa ng helicopter sa kanyang eskwelahan upang magpapansin at magpasikat. Si Babis ay isang matagumpay at iginagalang na piloto ng helicopter at si Caroline ay nag-aral ng statistics sa University of Piraeus at nangarap na maging isang chef balang araw. Si Caroline ay inilarawan bilang isang mahabagin at mapagmalasakit na tao, ngunit maangas din kung kailangan at patunay dito ang kanyang black belt sa kickboxing. Ikinasal sila noong July 15, 2019 sa Portugal at tumira sa Glyka Nera. Ilang linggo matapos ang kasal, nalaman ng mag-asawa na si Caroline ay buntis. Ngunit nakakalungkot na makalipas ang 3 buwan ay nalaglag ito. Pero pagkatapos ng ilang buwan ay muli siyang nabuntis at nagsilang ng isang sanggol na babae na pinangalanang Lydia. Siya ay mahilig sa hayop kaya't inampon niya ang isang 2 buwang husky puppy na si Roxy at meron din siyang 4 na pusa. Masasabing ang buhay ng mag-asawa ay perpekto. May magandang bahay, trabaho, anak at mga alagang hayop. Sabi ng mga kapitbahay na sila ay isang napakagandang pamilya at nasa kanila na ang lahat. Ang mundo ni Caroline ay umikot kay Lydia at lahat ng nakakakilala kay Caroline ay nagsasabi na ang pagiging ina ang lahat sa kanya. Isang araw nakatanggap ang pulis ng tawag sa telepono mula sa isang bahay sa Glyka Nera. Ito pala ang tahanan nila Babis at Caroline. Pagdating ng mga pulis sa bahay ng mag-asawa ay naharap sila sa isang kahindik-hindik na eksena. Ang pinakamamahal na aso ni Caroline na si Roxy ay patay at nakabitin sa hagdan. Maririnig din ang sigaw ni Baby Lydia na hinahampas ang kanyang ina na pilit niyang ginigising. Ngunit ang 19 years old na si Caroline ay patay na. Ang kanyang asawang si Babis ay nakaposas at may tape sa kanyang leeg, bibig at mga mata. Sinabi ni Babis sa pulis na isang gang ng mga lalaki ang sumalakay sa bahay noong madaling araw habang tulog ang lahat. Base sa kwento ni Babis, ang grupo ay nanatili sa loob ng bahay ng humigit kumulang isang oras pagdating doon ng bandang 4:30 a.m.
Tinutukan nila ng baril si Lydia sa ulo kaya't napilitan silang ituro kung saan nakatago ang pera. Itinuro ni Babis kung nasaan ang pera, ibinigay ito sa kanila at nakiusap na huwag saktan ang kanyang pamilya. Ngunit sa kabila ng pagsunod ng mag-asawa, sinabi ni Babis na sinakal ng isa sa mga magnanakaw si Caroline dahil nanlaban ito, habang nakatali si Babis sa sahig. Sabi niya pagkaraan ng ilang sandali ay hindi na niya narinig ang paghingi ng saklolo ng asawa at maya-maya lang ay nawalan na siya ng malay. Nang magising si Babis ay hinanap niya ang kanyang telepono sa pamamagitan ng maliit na puwang sa tape na binalot sa kanyang mga mata. Ginamit ang kanyang ilong upang i-dial ang huling numero na tinawagan niya. Ang numerong ito ay isa sa mga kapitbahay ng mag-asawa, ngunit dahil may tape sa kanyang bibig, hindi maintindihan ng kapitbahay ang kanyang sinasabi. Dumiretso ang kapitbahay sa tahanan ng mag-asawa at nang makapasok ay tinulungan niya agad si Babis na tumawag ng pulis. Naalala ng kapitbahay na iyon na narinig niya ang pag-iyak ni Roxy noong gabi, ngunit inakala niyang nakipag-away lang siya sa mga pusa. Nang simulan ng mga pulis ang kanilang pag-imbestiga sa loob ng bahay, nalaman nila na mahigit 10,000 pounds na nakatago sa loob ng isang Monopoly box ay kinuha, kasama ang humigit kumulang 20,000 pounds na halaga ng alahas. Sinabi ni Babis na ang pera ay itinago sa loob ng bahay dahil ang mag-asawa ay bumili kamakailan ng isang kapirasong lupa at kailangan nilang bayaran ang ilang manggagawa. Naisip niya na maaaring may nagbigay ng tip sa gang na ito o isang tao sa loob ng gang ay may kaalaman tungkol dito. Nabigla ang buong Greece sa brutal na krimen na naganap at ito ay napansin din ng mga international news agencies. Ang mga pulis ay nasindak din at nagkomento sa kung gaano kabihira ang mga krimeng tulad nito sa kanilang bansa. Lahat ay nagalit at nagpanik at ang buong komunidad ay nag-abot ng kanilang suporta kay Babis at sa pamilya ng mag-asawa. Kahit na may mga kamera sa paligid ng bahay, hindi ito magamit dahil mukhang hindi ito gumagana o nakabukas sa araw ng pagnanakaw. Ang CCTV sa labas ay may nakitang isang sasakyan na dumaan malapit sa bahay sa oras ng krimen, kaya't kahit papaano ay kailangan ng mga pulis tingnan iyon. Nakakalungkot na ang DNA na nakolekta mula sa mga kuko ni Caroline ay napatunayang walang katiyakan. Walang saksi at walang narinig bukod sa kapitbahay na nakarinig sa iyak ni Roxy. Bukod sa mga sinabi ni Babis at ang kamera sa labas, kakaunti lang ang ebidensyang makakatulong sa kaso.
Έχει όσα περισσότερα μπορούσαμε να μαζέψουμε και κάθε μέρα είναι, αυτή τη στιγμή είναι 10, 15, 20 άνθρωποι στο δρόμο και ψάχνουν. Αυτό ξέρω, είναι κάθε μέρα συνέχεια σε επικοινωνία μαζί μου, όσο έχω μπορέσει να τους βοηθήσω. Αν υπάρχει κάποιος που μπορεί να τους βρει, θα τους βρουν τα παιδιά αυτά.
Ήταν τόσο σκληροί. Δηλαδή δεν καταλάβαιναν από τα παρακάλια σας, από αυτά που τους λέγατε.
Παιδιά,
Της ηγεσίας σας, όλα αυτά τα πράγματα.
μας έδεσαν και από εκείνο το σημείο και μετά δεν τους είχαμε πει ήδη που είναι τα χρήματα. Δεν ξέρω κάτι άλλο.
Τηλέφωνο, εσύ κατάφερες και πήρες τηλέφωνο.
Όταν συνειδητοποιείς ότι η γυναίκα σου δεν βρίσκεται σε ζωή.
Όταν με έλυσαν οι αστυνομοί. Όταν ήρθαν οι αστυνόμοι μέσα και με έλυσαν και έβγαλαν από το κεφάλι μου τα δεσμά.
Και η κορούλα;
Η κορούλα μου ευτυχώς δεν έχει χτυπήσει, πήγε στο νοσοκομείο προληπτικά και ευτυχώς είναι καλά.
Ang kwento ay agad na kumalat sa media at ang buong mundo ay nanonood upang makita kung sino ang aarestuhin para sa mga kakilakilabot na krimen. Ang pressure na lutasin ang kaso ay nag-udyok sa mga opisyal ng gobyerno na magbigay ng gantimpala na 300,000 euros. 3 araw matapos ang krimen, ang bawat shop, bar at restaurant sa isla ng Alonnisos ay nagsara at 2,000 katao ang pumunta sa libing ni Caroline. Sumailalim si Babis sa isang listening test upang matukoy ang wikang ginamit ng gang. Natukoy niya na ito ay Albanian. Matapos tingnan ang mahigit 100 larawan ay nagawa rin niyang bawasan ang listahan ng mga suspect sa 10. Mayroong isang Albanian gang na naging sentro ng ilang napakarahas na pagnanakaw na kadalasang nagpapahirap sa mga biktima at nambubugbog. 6 na buwan bago ang nangyari kina Babis at Caroline, nagkaroon ng ilang katulad na mga pagnanakaw sa parehong lugar at hinahanap nila ang sinumang dating nauugnay sa gang na ito. Gamit ang kanilang kaalaman sa gang na kanilang hinahanap at ang listahan ng mga suspect ay naglabas ng pahayag tungkol sa isang partikular na suspect na kanilang sinisiyasat. Siya ay inilarawan na malakas at may tangkad na 5'4", may maikling blonde hair at kilalang nananakit na may galit sa mga babae. Sinimulan ng pulisya na imbestigahan ang isang potential na link sa pagitan niya at ng iba pang suspect na nagnakaw sa bahay ng pilot instructor ni Babis na si Sotiris Papanikolas 3 taon na ang nakalilipas. Sabi ng 74 years old na instructor na walang takot silang pumasok sa bahay ng bandang alas 10 ng gabi. Ginapos din at sinaktan gaya ng nangyari kina Babis at Caroline. Parehong-pareho ang nangyari sa pagnanakaw. Sinaktan din ang aso ng pilot instructor.
Ilang sandali matapos ang libing ni Caroline, isang Georgian na lalaki ang nakapukaw sa atensyon ng mga otoridad ng Bulgaria na nakita sa border at may pekeng pasaporte. Matapos kumuha ng DNA sample mula sa kanya, inilagay ang lalaking ito sa ibang krimen na pagsalakay din sa bahay na nangyari 20 minutes lang ang layo mula sa bahay nina Caroline at 4 na araw lamang bago ang nangyari kina Babis. Ito ay halos magkatulad dahil may parehong modus operandi, ngunit matapos ang masusing investigasyon ay pinakawalan din ito. Nag-aalala ang mga pulis at sinabi na habang lumilipas ang panahon ay nagiging mas maliit ang tsansa na mahanap nila ang responsable sa krimen. Sinabi ng pulisya sa media na napakaliit ng ebidensyang natagpuan sa bahay na para bang nilinis muna ang buong bahay bago umalis. Si Babis ay madalas na kinakausap ng pulisya habang sinisiyasat nila ng mabuti ang oras ng buong pangyayari upang makakuha ng higit pang impormasyon. Sinabi rin niya sa pulisya ang lahat tungkol sa mag-asawa at sa kanilang relasyon. Ngunit ang diary ni Caroline ang magpapakita ng totoong nangyayari sa pagsasama ng mag-asawa. Sinulat niya ang tungkol sa isang mapang-abuso at magulong relationship at lumabas na matagal nang sinusubukan ni Caroline na iwan si Babis. Una niyang sinabi sa kanya na aalis siya noong July 2020, noong bagong silang pa lang si Lydia. Malungkot daw siya at naghahanap ng bagong bahay, pero madalas na nagbabago ang isip niya dahil ayaw niyang lumaki ang kanyang anak na hindi kasama ang kanyang mga magulang. Lalong naging controlling si Babis, nag-install siya ng tracing app sa telepono ni Caroline at sinasamahan siya sa kanyang mga private therapy sessions para pakinggan ang mga sinasabi niya. Sabi ni Eleni, ang counselor ng mag-asawa, na sinabi ni Caroline sa kanya na naghahanap siya ng apartment sa Central Athens para sa kanya at kay Lydia na malapit sa isang cooking school na pangarap niyang pasukin. Sinabi rin ni Eleni na si Caroline ay natatakot na marinig ng kanyang asawa kaya't paulit-ulit niyang tinitingnan ang pinto at i-check kung nakasara ba ito. Sa kabila ng madalas na paghingi ng payo sa counselor ay isang araw bigla na lang nakatanggap si Eleni ng mensahe mula kay Caroline na humihiling na tapusin na ang kanilang mga sesyon. Noong June 17, 2021, matapos ang 38 days, habang nasa isang memorial service para kay Caroline, si Babis ay nilapitan ng mga pulis para sumailalim muli sa ilang karagdagang pagtatanong. Nakiusap siyang manatili muna ngunit iginiit ng mga pulis na sumama siya dahil may inaresto sila at kailangan siya upang kilalanin ang salarin.
Lahat ng ito ay isang patibong. Dinala talaga ng mga pulis si Babis sa istasyon para sa isang interogasyon. Ang kanyang buong salaysay ay nagiging magulo at imposibleng paniwalaan at may mga butas na lumalabas sa kwento niya. Kasabay ng mga sinulat ni Caroline sa kanyang diary tungkol sa kanilang toxic relationship at sa nakakalitong kwento ni Babis na hindi mapatunayan ni isang saksi o camera, alam ng pulisya na hindi sila naghahanap ng isang gang ng mga tao, kundi iisang tao lamang. Nang nasuri ang data mula sa smartwatch ni Caroline, ipinakita nito na siya ay nasa matinding kalagayan ng mental o physical stress sa loob ng 6 na minuto, bandang alas 4 ng umaga. Ito ay nagsiwalat na hindi siya namatay sa oras na sinasabi ni Babis. Ang data mula sa telepono ni Babis ay nagpapakita na siya ay naglalakad pataas at pababa ng hagdan ng ilang oras. Pero sabi niya nakatali siya at hindi makagalaw. Pagkatapos ng 8 oras ng matinding interogasyon at ipinakita ang lahat ng ebidensya na nakolekta ng pulisya, si Babis ay tuluyang umamin sa nagawa. Siya ay inaresto at kinasuhan ng murder, animal abuse, false reporting at false testimony. Inamin niya na peke ang nakawan at siya ang gumawa ng mga pagpatay kay Caroline at sa kanyang pinakamamahal na asong si Roxy. Ibinunyag ng pulisya na agad nilang hinala si Babis na gumawa ng krimen matapos mapansin ang kanyang kakaibang kilos nang dumating sila sa bahay noong umaga ng May 11. May suspetsya na sila ngunit wala silang matibay na ebidensya. Naloko ni Babis ang media at ang pulis at nalinlang ang buong mundo at ang nagdadalamhating pamilya ni Caroline. Pati na si Caroline na gustong buwagin ang kasal at umalis kasama si Lydia. Ang pulis ay nag-iisip kung may iba pang motibo sa pagpatay, marahil ay pera. Si Babis ay namuhay ng isang napakarangyang pamumuhay na magtataka ka kung paano niya ito napapanatili. Kamakailan lamang siya at si Caroline ay nagbakasyon sa Dubai at gumastos ng £47,000 sa nabiling lupa. Nagdisenyo din ng £140,000 na dream house. Isang linggo lang bago pinatay si Caroline, binigyan ng mama ni Caroline si Babis ng €20,000. At ibinunyag din na maaaring sangkot si Babis sa pagpupuslit ng droga sa kanyang helicopter na nagbibigay sa kanya ng pera para pondohan ang kanyang marangyang buhay. Ang ama ni Caroline na si David ay naniniwala na mayroong basis ang spekulasyon na ito.
Tiningnan ang oras ng mga kaganapan at mga data na nakuha ng pulisya at ito ay sinuri upang pagtagpi-tagpiin ang mga pangyayari noong madaling araw sa abot ng kanilang makakaya. Sa isang punto ng gabi ay nag-text si Caroline sa isang kaibigan na nagsasabi na iiwan na niya si Babis. Ang data mula sa kanyang telepono ay nagpakita na sinubukan niyang mag-book ng isang hotel kasama ang kanyang anak na babae para sa gabing iyon. Nang 12:35 a.m. nakita si Bobby sa camera ng sala na kasama si Lydia habang katext si Caroline na nasa taas. Pagdating ng 1:20 a.m., inalis ni Babis ang memory card sa CCTV ng bahay at ang mag-asawa ay patuloy na nagtatalo sa text ng mahigit 2 oras. Alas 4 ng umaga, ang smartwatch ni Caroline ay nagpakita na siya ay natutulog. Makalipas lamang ang ilang minuto ay nagrehistro ang relo ng matinding pulse stimulation. Pagkatapos ng 11 minutes, ang relo ni Caroline ay wala nang natukoy na heartbeat. Ang kanyang pulso ay tumaas ng 50% noong 4:05 a.m. nang takpan ni Babis ang kanyang mukha ng unan habang natutulog. Pagkatapos ay inilagay ni Babis si Lydia sa tabi ng kanyang yumaong ina sa pagtatangkang lumikha ng mas nakaririmarim na eksena ng krimen. Si Caroline ay namatay hindi sa oras na sinabi ni Babis. Ito ay nagbigay sa kanya ng oportunidad upang isagawa ang krimen sa pamamagitan ng pagkakalat ng mga damit at pagkukunwari na ninakawan ng bahay. May mga pagkakataong nilunod niya ang 7 buwang gulang na si Roxy at isinabit ang katawan sa hagdan. Makalipas ang 2 oras, mga alas 6 ng umaga, tumawag si Babis para iulat ang pekeng pagnanakaw. Lahat ng nangyari ay taliwas sa kwento ni Babis. Sabi niya dumating ang mga magnanakaw ng 4:30 ng umaga ngunit ang CCTV ay hindi na gumana ng 1:30 ng umaga at si Caroline ay patay na ng 4:11 a.m. Sa pagsusuri ng cellphone ni Babis, nagpakita ito na may mga app na tumatakbo o ginagamit sa panahon na di umano'y siya'y nakagapos at nakabusal. Nagawa daw niya ang krimen dahil si Caroline ay marahas at mapang-abuso sa kanya at kay Lydia, at bigla lang daw nangyari iyon dahil sa galit at nandilim ang kanyang paningin. Nagsinungaling daw siya para hindi makulong at maprotektahan ang anak. Kahit patay na si Caroline ay siniraan pa niya ito sa korte, pero alam ng mga tao na si Caroline ay isang mapagmahal na ina at asawa at umikot ang buhay niya sa kanyang pamilya. Ngunit sabi ng prosekusyon, ang pagpatay ay pinaghandaan niya at patunay dito ang mga ginawa noong gabing iyon, ang pag-alis ng memory card sa CCTV at ang pagpatay kay Caroline habang siya ay natutulog.
Noong May 16, 2022, si Babis ay nasentensyahan ng life imprisonment para sa pagpatay kay Caroline at higit 11 years para naman sa pagpatay kay Roxy at pagsisinungaling sa mga pulis. Inutusan din siyang magbayad ng danyos na 20,000 euros. Nais ng nagdadalamhating mga magulang ni Caroline na sina Susan at David na burahin si Babis sa buhay ng anak nila sa anumang paraan. Simula sa pag-aalis ng salitang asawa sa lapida ni Caroline. Pinagkalooban din sila ng kustodiya kay Baby Lydia. Ang mga magulang ni Babis ay hindi binigyan ng kustodiya ngunit nabigyan ng mga karapatan na bisitahin ang bata. Si Lydia ay nasa Pilipinas ngayon sa pangangalaga ng half-sister ni Caroline. Ginawa nila ito para malayo sa kontrobersiya at tuluyang malayo sa kanyang ama. Sabi ng ama ni Caroline na mabuti naman ang kalagayan ni Lydia at gaya ng kanyang yumaong ina ay lalong gumaganda sa araw-araw. Si Babis ay may banta sa kanyang buhay sa kulungan dahil sa pagturo sa isang Georgian na lalaki na isa siya sa mga salarin sa nagawa niyang krimen. May nagtangkang saktan siya ngunit ito ay napigilan ng mga gwardya. Maraming love letters na tatanggap si Babis mula sa kanyang mga tagahangang babae na nagsasabing nagawa lang ang krimen dahil nadala lang ng bugso ng damdamin at mahal daw nila si Babis. Sinubukang umapila ni Babis sa korte ngunit kanya din itong binawi. Hiniling pa niya na maging saksi ang kanyang mga magulang sa kanyang apela. Isa na namang kwento ang inyong natunghayan at sana ay nagustuhan niyo ang aking paglalahad sa malungkot na nangyari kay Caroline. Ipadala lang ang inyong mga shoutout request at babasahin ko ito sa susunod na video. Kaya't huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para matunghayan nyo ang susunod na True to Life crime story dito.